Hello mga kakikwil! Hello, hello mga kamima! Gusto ko lang i-share sa inyo itong nabili ko sa Shopee na 7W85 na pamatay kuto, pamatay anay at pamatay peste. So dito, nire-ready ko na ang tuwalya nila at tansya-tansya lang po yung aking pagtimpla dito sa powder na ito. Pag nagkulay gatas na siya, pwedeng-pwede na po siyang gamitin. At first time ko nga lang din siya magamit at safe din po siyang madila-dilaan ng aso. Kasi sa case ko, na unang gamit ko pa lang, nadidilaan naman siya ng aso ko. Pero okay na okay naman siya. Wala naman siya naging problema. At ito nga po ay recommendation lang din sa akin. Proven and tested na po ng nag-recommend. So sa isang timba nga, pinagkasya ko na lang sa dalawang aso. At nagtimpla na nga lang ulit ako sa isang maliit na lagayan para naman mailagay ko siya sa pang-spray at ma-spray-spray ko siya doon sa mga siwang-siwang para naman siguradong mga tipok ang mga kuto. At doon naman sa aking mga pusa, yung doon sa may pang-spray din at aking tinimpla, ay na lang din yung medyo binasa ko doon sa kanilang balahibo. Kaya wala na rin silang mga kuto at pulgas. Kaya highly recommended sa gustong magsubok. Wala naman pong problema kung susubukan kasi ako sinubukan ko din. So hanggang dito na lang mga kamema. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please like and share my videos. Thank you.